Hello mga ka-foodies! Good evening! For tonight's video is gagawa na naman tayo ng tinabal sa aming mga Bisaya. Or sa mga Tagalog ay inasinan na isda. Ayan. Ipipreserve natin siya sa pamamagitan ng paglalagay ng maraming asin. Masarap po ito mga ka-foodies, no? Lalo na pag meron kang nilulutong may sabaw. Masarap ito sa pang partner ng laswa. At pasensya na po kayo mga ka-foodies, ngayon lang po ako nakapag gawa ng video dahil may order ako kanina at namamalengke kami kaya sobrang busy. Kaya ngayon lang ako makapag-upload. At ayan, shoutout nga po pala sa palaging nag-e-engage sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-foodies, sa inyong suporta na walang sawa. Maraming maraming salamat! At ayan mga ka-foodies, no, subukan nyo rin gumawa nito kung hindi nyo pa nasubukan. Masarap po talaga ito, promise. At pwede nyo rin siyang lagyan ng bawang, yung dinikdik na bawang. Ayan. At yung sabaw nga pala nito, pag na-preserve na to, ay pwede nyo rin siyang gamitin panghalo sa laswa, sa dinengdeng, pwedeng ganon. Kasi magkasing amoy lang to ng bagoong pag naging na-preserve na siya. Ayan. For more cooking tips and tutorials, please follow for more. God bless and bye-bye. Till my next vlog.